Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Samantala, dako po tayo sa ulat sa labas ng himpilan. Lightmates, kailangan mag-ingat ng lahat dahil sa patuloy na pagtaas sa mga kaso ng trangkaso habang nalalapit ang Kapaskuhan. May detalye sa balitang yan si Christopher Tirambulo. Christopher, kamin.
Nagpaalala si infectious diseases expert Dr. Roger Solante sa publiko na mag-ingat sa sakit na influenza o trangkaso. Ayon sa doktor, tumaas ang kaso ng nasabing sakit sa lahat ng rehiyon sa bansa dahil sa pagpasok ng amihan season. Kaya naman binigyan din ni Solante ang kahalagahan ng pagsusuot ng face mask at pagpapaturok ng flu vaccine. Iginiit din ito sa publiko kung masama na ang pakiramdam, mas mainam na manatili na lamang sa bahay para hindi kumalat ang sakit. Samantala, batay sa datos ng Department of Health, nakapagtala na mahigit 151,000 na kaso ng influenza sa buong bansa nitong October 13. Nakitaan rin ang pagtaas sa nakalipas sa 3 hanggang 4 na linggo na may 26% kumpara sa noong nakaraang taon na mayroon lamang na 104,613 na kaso. Christopher Tirambulo, Newsline.
Maraming salamat sa ulat na yan, Christopher Tirambulo.
Newsline.